Tutupi tayo ng plastic para hindi makalat. Para pag kailangan, ayan, nakatupi na. Diba? Diba, Bibang?
Opo.
Kailangan natin tupiin yung plastic, hindi yung tapon lang ng tapon. Kasi sayang yung plastic. Ha, Bibang? Ikaw nga, pinaglalaroan mo yung plastic, nilalagyan mo ng tubig, ginagawa mong shower. Shower, Bibang, shower. Ayan. Katupi ng aming plastic. Sandubag pala, sandubag. Wow! Wow, Bibang. Okay na yan, Bibang.
Ha?
Okay na yan.
Okay na to, hindi. Hindi ko, pindutin ko na.
Opo, pindutin mo na.